Hello guys! So ngayon, for today's video is maghahanap tayo ng emerald, pero ano na, bawal tayo magsabi ng letter C. Okay, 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 okay. Pero bago, bago ko pa ipagpatuloy itong video na to, subscribe ka na, like mo na rin to, comment ka na dyan. Yun lang. Let's go! Hanap muna tayo village. Lang, di pa naman ako nagugutom, di ba? Uy! Ayan. Nandito pala ako sa ini-spawn ko. Meron na ako nakakita tong village. Daanan. Village nga! So, ngayon, maghanap na tayo ng emerald. Let's go! Ano ba dito? So, yun guys. Babalikan ko muna kayo. So, yun guys, hindi tayo nakahanap ng emerald dito sa village na to. Ang malas naman. Kaya ngayon wala akong magawa at wala kami content, sorry. Um, papatay muna natin siguro tong ano na to, golem na to, at kukunin natin yung ano niya. Oh my God! Nahulog ako! Tulong! Ayun, nakala ko. Ayun, bilis! Ay, mali! Yan! Ayun, mali naman eh. Yan. Yan, sigurado hindi na ako maabot dito. Oh, naduduwag ka na, naduduwag ka na, golem. Kukunin ko lang naman yung ano mo, iron mo, kaya kailangan mo nang mamatay. Sige, go! Lumapit ka! Lumapit ka! Dito, lumapit ka na! Ay, wait lang. Aray, pasirain mo na natin yan. Ikaw. Ano ha? Ano? Aray! Pinatay niya ako. Ano? Pinatay mo ako? Ikaw? Hmm? Ouch. Oh.